Sektor ng agrikultura sa ilalim ng Administrasyong Marcos, lumago. Mas bumilis ng 1.2% ang paglago sa sektor ng agrikultura sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. noong 2023. Ito ay batay sa pinakahuling datos ng Philippine Statistics Authority o PSA. Ano nga ba ang mga naging pagbabago sa sektor ng agrikultura noong nakaraang taon na nakakatulong sa paglago nito? Balikan natin. Matatandaang bago maupo si Francisco Tiu Laurel Jr. bilang Department of Agriculture Secretary, pansamantalang naging Agriculture Chief ang mismong Pangulo. Ayon kay Bureau of Plant Industry Director Gerald Glenn Panganiban, ginagawa ni Pangulong Marcos ang lahat upang mas umunlad ang sektor ng agrikultura ng bansa. Kabilang sa mga naging kahanga-hangang hakbang ni Pangulong Marcos ang pagpapabilis nito sa Senate Bill No. 2432 o Anti-Agricultural Economic Sabotage Act na magbibigay ng mas mahigpit na parusa laban sa hoarders at smugglers. Inutakan pa nga niya ang smugglers sa pamamagitan ng pamamahagi ng mga nakumpiskang bigas sa mga mahihirap na pamilya sa iba't ibang bahagi ng bansa. Nagbigay rin si Pangulong Marcos ng bagong buying price ng palay na nagpataas sa kita ng mga magsasaka. Malaki rin ang naitulong ng pamimigay ng pamahalaan ng libreng rice seeds, fertilizers at technical support para sa mga Pilipinong magsasaka. Dagdag pa rito, nakatanggap ng fish cage at motorized boats ang mga mangingisda, samantalang tractors, harvester, hauling trucks at iba pang makinarya at kagamitan naman ng nakuha ng mga magsasaka. Ipinagmamalaki naman ni Pangulong Marcos ang nakumpletong 51% na farm-to-market roads mula sa target nitong 131,000 kilometers, 67 kilometers o katumbas ng 32 times na road trips mula Aparri hanggang Jolo na ang nagawa ng pamahalaan. Dahil sa farm-to-market roads na ito, napadali ang paghahatid ng mga magsasaka at mangingisda sa kanilang mga produkto. Isa rin sa mga hinahangaang hakbang ni Pangulong Marcos ang kautusan niyang gamitin ang sobrang pondo mula sa Rice Competitiveness Enhancement Fund upang matulungan ang mga magsasaka. Dahil sa mga naging inisyatiba ni Pangulong Marcos at ng Department of Agriculture, nakapagtala ng pinakamataas na ani ng palay ang bansa ng 20.06 million metric tons noong nakaraang taon. Nakapag-ambag din ang sektor ng agrikultura ng 9% sa gross domestic product o GDP ng Pilipinas. Ikinatuwa ni Secretary Laurel ang paglago sa sektor ng agrikultura at kumpiyansa siyang mahigitan pa ito. Pangako niya, mas patataasin nila ang farm inputs at magpapatayo ng mas maraming irigasyon at post-harvest and storage facilities ang ahensya. Alinsunod sa isinusulong ni Pangulong Marcos na modernisasyon upang matiyak ang food security sa bansa. Ikaw, ano ang masasabi mo sa paglago sa sektor ng agrikultura?
DWIZ Research Report. Report.